Sa mga pangenot na bareta, illegal fishing nanotaran sa Sorsogon, labing siyete persona arestado. High value target arestado sa buy-bust operation sa Sorsogon. Menor de edad, irido kan mabangga nin motorsiklo sa Albay. Asin, abangan ang mga eksena sa B U Hataw twenty twenty-four.
Diyos maray na banggi, uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Miyerkules, Nobyembre twenty-seven, taong dos mil twenty-four. Sa detalyes, labing siyete parasira sa Albay, arestado kan maaktuhan na nagkukondusir nin illegal fishing activity sa Sorsogon. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Arestado ang labing siyete parasira na lunad nin duwang motorized bangka, makalihis na maaktuhan na nagkukondusir ng ilegal na pagsisira sa kadagatan na sakop kan Barangay San Antonio, Sapa, Pilar, Sorsogon. Alauna diyes kasuodmang maagahon, Nobyembre twenty-six. Nakuha sa posisyon kan mga sospek na enterong mga residente kan banwaan nin Pio Duran Albay ang treinta y kuwatro banyera nin lawlaw na nagkakantidad nin treinta y singko mil pesos. Sigun kay Police Master Sergeant Larry Allende, ang tagapagtaram kan P N P Regional Maritime Unit Bicol. Alas nuwebe nin banggi kan parehong aldaw kan maglawod ang mga sospek. Nagkataon man na nagkukondusir nin Seaboard Patrol Operation ang mga kabuan kan P N P Regional Maritime Unit Pilar, kaya naaktuhan ang ilegal na pagsisira kan mga ini gamit ang palakaya.
Base po sa pakikipag-ulay sa inda, ah, normal ang uh, perming mga karasunan po ninda, yun po na ah, naghahanap buhay sa natinda.
Nasa kustodiya pa kan Pilar Law Enforcement Team ang mga parasira asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Section eighty-six kan Republic Act one zero six five four o Unauthorized Fishing.
Padagos po ma'am na pakisumaro asin hagad po kang ah, Regional Maritime Unit five sa panginginot po kan samuyang uh, uh, Chief na si Police Colonel Rao M. Opelanyo na magsunod po kita asin magkuha kan mga tama pong rekisitos, lalong-lalo na po sa uh, sa tuyang uh, pagsisira, tanganing pong paghalimbawa man na magpatrolya or uh, maagihan kan mga uh, law enforcement uh, unit na nagpa, nag, nagpapatupad po kan mga nasabing lahi, hindi po kita magkaigwa ki problema. Tanganing po maprotektaran asin masiguro po na ang gabos po na nagsisira sa satuyang kadagatan, gabos po lehitimo asin na uh, igwa po kitamang mga uh, papeles para po sa saindang aktibidad.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
High-value target sa Sorsogon City, arestado sa labi dosyentos mil pisong kantidad nin shabu. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Labi dosyentos mil pisong kantidad din shabu ang nakumpiskar sa pigkasar na buy-bust operation sa Barangay West District, Sorsogon City, alas nuwebe kinse nin aga kan nakalihis na Lunes, Nobyembre twenty-five. Pigbisto ang tulak na si Richard Hayagan Rising, kwarenta y nuwebe anyos, residente kan Barangay Timbayog, Casiguran, Sorsogon. Pigkokonsiderar bilang high-value target. Nakuha sa posisyon kan sospek ang tulong pedaso ng heat-sealed transparent plastic sachet nin pigtutubodan na shabu na may gabat na poko mas o menos singkwenta y singko gramo asin estimated value na two hundred seventy-five thousand pesos, limang pedaso nin tunay na kinyentos pesos, kinsing pedaso kan replika ng kinyentos pesos na ginamit na budol money, asin sarong analog phone.
Um, kasi po, nailing na nga ni po na uh, dakol na po ini yung uh, pigdadara, ano, more than fifty grams nga ni po so bit-bit niya. Kaya po naapod na sa high value target at uh, napag-araman na rin po na uh, gari may network naman gayud po ini oh, dyan na piga pa, uh, pabakalan niya, mga babagsakan niya po.
Antes ikulong, pigdaraman ang sospek sa pinakaharaning ospital para sa pisikal asin medikal na eksaminasyon. Naging matrayumpo ang operasyon huli kan pinagsarong puwersa kan P D E A Sorsogon Provincial Office asin Sorsogon City Police Station.
Paabot nila po sa publiko na ang P D E A po dahil pumapundo ini kang samuyang uh, uh, objectives na maali po ang mga illegal na droga digdi sa tuyang uh, rehiyon, Padabang Bicol. So, pigano mi po, pigaagad mi po ang tabang nindo na kung may naaaraman po kamo, may napapansin po kamo sa inyong kapalibutan, ipagpaabot po samuya digdi sa P D E A at tatawad ka po ning makaskas na aksyon po yan. I-verify tatulos po ang mga pitataw nindong uh, information at dai po kamo matakot ang sa indo po mga identity ay samuya pong pitatago. Data po yan mapapaluwas. Taabo mi man po na may mangyari po sa sa tuyang mga uh, kapwa Bicolano, ma'am.
Mientras tanto, nasa kustodiya na kan Sorsogon City Police Station ang sospek, asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Sections five asin eleven kan Article two kan Akta Republika nobenta y uno sesenta y singko ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Minor de edad na lalaki erido kan mabunggo nin motorsiklo sa Bacacay, Albay. Si Arielo Bea sa bilog na detalye.
Hagop sa C C T V footage na ini, mag-aalas nuwebe kasubagong aga ang sarong nagdadangadang na siklista sa tinampong sakop kan barangay Baclayon sa banwaan nin Bacacay. Mantang pigbabaybay ang tinampo, basang na sana ining nabangga kan sarong nakasunod digding motorista, hasta sa pareho ang mga ining nakalasik. Binisto ang biktima na sarong menor de edad na lalaki, residente kan Kahugutan, Bacacay. Mantang pigbisto man ang suspect na sarong twenty-one anyos na lalaki, residente kan lugar kan insidente. Sigun sa hepatura kan Bacacay Municipal Police Station, parehong nagsapar nin mga lugad sa hawak ang duwang persona na tulos man pigdara sa Siga Memorial Hospital.
Po, yung nangyari po kasi is both vehicles, pareho ng ano po, direksyon papuntang Bacacay Poblacion. Tapos nasa unahan po yung bike. Then pagdating dun sa may Petron, nabangga ng nakamotor yung bike.
Sa ngunyan, padagos ang pigigibong investigasyon kan Bacacay M P S para sa posibleng kasong kakahampangon kan nakabanggang driver.
Pero titignan muna natin kung ano pa, further for ano pa, further investigation pa naman.
Katakod kaini, nagpatanid man ang P N P sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho ngani maiwasan na may madanyaran na buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Mga produktong Tatak Bicol, Tatak Oragon, inirampa kasubanggi sa Fiesta Haraya twenty twenty-four kan D T I. Obheto kan aktibidad, aramon sa report ni Hercules Barbacena.
Inirampa kan mga nagagayunan asin nagwagapuhan na models ang mga produktong Tatak Oragon sa Fiesta Haraya twenty twenty-four kan Department of Trade and Industry Kasubanggi sa sarong mall sa syudad nin Legazpi. Kabali sa mga pigbida sa fashion show, ang leather bags kan probinsya nin Masbate, abaca gowns kan probinsya nin Catanduanes, pili accessories kan probinsya nin Sorsogon. Handwoven Filipiniana Bolero na gibo kan weavers sa Buhi, Camarines Sur. Footwear products kan Camarines Norte, asin pinukpok abaca fabric modern Filipiniana kan probinsya nin Albay. Sigon kay J. Percival Ablan, ang Provincial Director kan D T I CamSur, obheto kan aktibidad na mas maipabisto asin mapromotir ang mga produkto na gibo sa Bicol Region. Asin maipahiling man kung gurano katibay asin kahiwas ang kaisipan kan mga Bicolano sa pag R nin mga siring na produkto.
This is also a call for the community kasi when we speak of creative industry, it's not just per se the industry or the the M S M Es directly impacted by this in, by the by the industry, but also other industries that could probably benefit out of this uh, activity.
Laom man kan opisina kan D T I na sa tabang kang aktibidad, dai malingawan kan mga bagong henerasyon ang mga produktong tatak Bicol, tatak Oragon.
I hope yung mga young generation, kasi sila rin yung tina-target natin na the heritage that we have, sana ma-preserve, mapagyaman, and of course, maging economically beneficial sa community.
Madurar ang Fiesta Haraya twenty twenty-four sundo sa Huwebes, Nobyembre twenty-eight. Asin makukua sa Ayala Malls, Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Pedicab driver, arestado sa panhabon asin pananakot sa sarong online seller. Asin, ten thousand na estudyante nagpartisipar sa B U Hataw twenty twenty-four. Ang mga eksena, abangan. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Marhay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan.
Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Pedicab driver arestado sa pananakot asin panhahabon sa sarong online seller sa Naga City. Sospek kabarangay Mansanakan biktima. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong pedicab driver makalihis na habunan ang harong kan sarong online seller sa Purok tres Sitio Ispokoy, Barangay Sabang, Naga City, alauna twenty-eight nin hapon kaining Lunes, Nobyembre twenty-five. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, ang tagapagtaram kan Naga City Police Office, base subuot sa salaysay kan biktima na si Charlene, twenty-six anyos, may agom as residente kan nasabing lugar, namamatos ini kan sa iyang mga paninda kan maglaog ang sospek sa harong kaini. Binisto ang sospek na si Jericho, twenty-three anyos, as residente man kan nasabing lugar.
Kung uh, suspect ka, nagsabi na uh, arm siya ning uh, knife, ning nagsabi siya na kwarta lang ang kaipo niya. So, si biktima man po, pakahiling ka ito, uh, sige, tatawan ta kang kwarta, Uh, pero ibaba mo ang kutsilyo mo. So yan po ang, ang istorya, no?
Dugang pa kan tagapagtaram, makalihis ang pananakot asin kan nakakuha na nin kwarta ang sospek, tulos na ining duminulag, dangan ipigsumbong sa kapulisan.
Bali po pa lang, uh, bagtao kang kwarta na one thousand, garo naghirit pa ini ng additional two thousand.
Mientras tanto, nasa custodial facility na kan Naga City Police Station one ang sospek asin nahampang sa kasong robbery with intimidation. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Basic necessities asin prime commodities sa Catanduanes na labing nirapado kan Super Typhoon Pepito, estable subuot sigon sa D T I Bicol. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Estable ang supply kan basic necessities asin prime commodities sa Catanduanes. Ini ang pig-asigurar kan Department of Trade and Industry Bicol makalihis na manrapado ang Super Typhoon Pepito sa probinsya onseng aldaw na ang nakaagi. Sigun kay Ruben Sumbon, ang Chief kan Consumer Protection Division kan D T I Bicol. Basado sa saindang ginibong monitoring kasabay kan saindang pagbisita sa isla kan nagtalikod na Nobyembre twenty-two asin twenty-three. Mayong dapat ipagandal sa supply kan mga pangenot na barakalon asin prime commodities nin huli ta suspisyente pa ang supply kan mga ini. Saro sa pinakapigtutukdo nindang dahilan, iyo ang pagbabalik man tulos kan biyahe kan mga roro paduman sa isla.
So far, uh, sa pagduman ni po, nag-ikot-ikot man po ang tuyang pag-iriba duman sa Catanduanes, most especially duman sa mga devastated na mga munisipyo. And uh, ang supply po talagang di, di pa man naarog kang dati before kang Pepito. So kaso lang, nagigibo man kipaagi ang provincial government para po ma- ma-prioritize itong mga basic necessities, mga uh, goods na palaog po sa probinsya kang Catanduanes. Ang assessment ni is bako pa siya arog kaito kabastante kang before kang bagyong Pepito.
Dugang pa kan pamayo, dai man kinaging pag-umento sa presyo kan mga barakalon sa probinsya. Huli sa pigpaluwas nindang price freeze order na madurar sundo sa bispiras kan Pasko.
Ang sarap po sa pig, uh, pigpapakiulay ni sa mga nagsadiri itong mga negosyo, lalo na niya sa probinsya ng Catanduanes, is makipag-coordinate po kamo sa muyang ahensya. Uh, kay puwanta po ang sindong tabang, ang sindang kooperasyon para po mapautob yung price freeze na pigigibuta. Ang katuyuan po kining price freeze para po sa mga consumers na maka-provide kita kay itong mga produkto na uh, uh, kinakaipuhan ninda sa tamang presyo na di dapat po kita magsamantala sa mga panahon na araw kini isa po pighagad ka ng Department of Trade and Industry na makipagkooperar sa muyang ahensya na tabangan ta po na maka-avail kini mga uh, basic necessities ini sa tuyang mga constituents, ini sa tuyang mga parabakal, ini sa tuyang consuming public base duman sa pigpapautob ng price freeze.
Mientras tanto, pig-inkaminar man kan D T I Bicol ang consumers na tulos na i-report sa saindang opisina ang price freeze violators, partikular na sa basic necessities ngani mapanimbag sa ley. Ang mga negosyanteng mapapatunayan na nagkaigwa nin pagbalgar, ang papagbayadon nin five thousand pesos sundo one million pesos o pagkakakulong nin sarong taon sundo sampulong taon.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
ten thousand BUeños maugmang nakisumaro sa twenty twenty-four B U Hataw Kasubanggi. Ang mga dalan o ang mga eksena dalanon ta sa istorya ni Arielo Bea.
Talaga naman na naging makulor, maugma asin matrayumpo ang B U Hataw ngunya na twenty twenty-four. Sulot ang P E uniform, idugang pa ang bloom pom-poms, game na game ang mga estudyante kan Bicol University sa paghataw kasubanggi. Para sa first year students na sinda Alger Jamal Brojas kan College of Education asin Joyce Mendez kan College of Business Economics and Management, ang eksperyensya ninda sa B U Hataw ang dai nanggad ninda malilingawan.
Sana nag-enjoy kayong lahat kasi super enjoy talaga. Tapos at the same time, nakakapagod pero nangingibabaw yung enjoy tas saya po.
Yung ah, experience ko po sa mga nakasama ko sumayaw, ah, worth it po siya, worth it po yung practice, yung kahit po yung medyo maulan po, worth it na worth it po talaga.
Basado sa record, ten thousand na BUeños, faculty members asin personnel ang sabay-sabay na nag-indakan sa thirteen-minute mass dance exercise na pigkondusir sa B U Sports Complex sa Legazpi City, kasuodma. Sigun kay Doctor Karina Sales, ang director kan Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation of B U I P S R, hudyat ang B U Hataw sa opisyal na pagbubukas kan B U Olympics.
Thank you so much sa lahat ng BUeños, sa lahat ng mga B U personnel, sa aming mga partner agencies, sa aming mga partners sa media. Thank you so much sa aming mga nagwawala, ah, mga tao na hindi nawawala ng, ng panahon para sa aming pagsusuporta.
Pigaabangan man ang mga maarangat na grupo sa maniba-ibang pakawat. Ang atletang si Bems Harris Biranya na team captain kan Bicol University College of Arts and Letters men's basketball team, excited naman daw sa saindang magiging laban sa maniba-ibang grupo.
As a uh, present team captain o current team captain ngayon, na sana maging consistent yung team ko. Niro-look forward ko na sana magkaroon pa rin ng taon ng B U Olympics para um, maipamalas ng iba't ibang uh, estudyante yung kanilang talento sa larangan ng sports, sa larangan ng kahit anuman na palakasan. At nilook forward ko na sana hindi lang ngayon at hindi lang sa mga susunod na taon, maging consistent hanggang sa paglipas ng panahon yung pagsa-celebrate ng Bicol University Olympics.
Harmony and Diversity, celebrating our shared humanity. Ang tema kan selebrasyon ngunya na taon. Madurar ang B U Olympics sundo sa Nobyembre twenty-nine. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. twenty-eight aldaw na sana, Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat!